Hindi porket na masayahin ka na, eh wala ka ng problema. Dahil sa totoong buhay, guys, kung sino pa yung mga taong sobrang saya, sila pa yung maraming problema. Kaya mas pinipili nila ang palaging maging masaya na kahit pa may mga dinadala silang problema para mapagtakpan ang lungkot na kanilang nadarama. At eto nga, meron isang nag-comment, guys, na sabi niya palagi daw siyang natutuwa sa akin at na-curious lang daw siya kung masaya din daw ba ako sa totoong buhay. <laughs> Syempre, masaya naman po ako. Masayang masaya. <laughs> Gaya nga sa sinabi ko, mas pipiliin natin ang palagi nga maging masaya na kahit may mga dinadala tayong problema. Huwag natin dalhin ang mga problema natin dito sa social media. Kung ano tayo, kung ano yung mga pinagdadaanan natin sa buhay, kasi syempre hindi natin maiwasan yan, guys, dahil lahat tayo ay may pinagdadaanan, especially for me. Di ba? Pero tingnan nyo naman, nakangiti pa rin ako palagi dahil nga hayaan nyo na yung problema ang mamroblema sa inyo. Huwag nyong pansinin, bayaan nyo yung problema na yan. Basta piliin lang natin ang palaging maging masaya.